Sige.
Tara, pasok ka muna. Hindi, pasok ka muna.
Mauna na ako.
Pahinga ka muna. Sige na.
Hindi, mauna na ako.
Pasok ka muna. Basta. Pasok. Ano ba nangyari sa inyo ni Mem?
Eh, ewan ko ba doon? Lagi naman akong nag-aaway, parang di ka na nasanay.
Hayaan mo na lang siya.
Love, it's happened once again.
Sarap.
It happens every now and then. Feeling the hurting, hating all the men. Siya na ba ang bago mo? Siya na ba ngayon ang kapalit ko? Mukhang okay naman siya, nabigla ako sa'yo. Di ko akalain na siyang tipo mo. Ano naman ang ugali niya? O talaga, di nga nagbibiro ka pa?
Eh!
Wala ko sa'yo.
Uy, Mary, ano? Kamusta ka na? Ano ba nangyari sa'yo? Okay lang yan. Ano ba? Ano nangyari? Ano ba? Nabalitaan namin yung nangyari sa inyo ni Dan, ah.
Oo nga eh. Hindi ko kasi akalain na lolokohin niya ako.
Ay, naku. Kaya mo yan.
Ano na, ano na gagawin natin ngayon? Hindi naman pwedeng sumuko ka na lang.
Sugudin natin yung babaeng yan. Napakawalang kwenta niya.
Tama! Tara, sugod.
Sugod!
Huwag na.
<laughs> Hindi ka naman natawa?
Oo nga, pinapatawa ka na nga namin eh.
Pinapatawa ka na nga eh.
Pero totoo yun na napakawalang kwenta niyang babae. Alam niyang may asawa, may asawa si Dan. Tapos kailangan niya landiin. Napaka-immoral niyang tao.
Alam ko may pagkukulang din naman ako kay Dan eh.
Mary, huwag mo sabihin niya. Nasa magandang pag-uusap niya ni Dan. Kasi kung puro away lang, walang mangyayari sa inyo.
Hindi na to simpleng away. Nahuli ko siya eh. Kaya lang hindi ko pa siya nakakausap tungkol dito.
Anong plano mo ngayon?
Papayag na ako sa anal- annulment na gusto niya.
Ano? Ganun na lang yun?
Basta, makikipag-annul na ako sa kanya.
Huwag kang mawala ng pag-asa. Nandito, nandito lang kami mga kaibigan mo.
Oo nga, Mary.
Salamat.
Maghiwalay na si Dan at Mary at yun ay dahil sa'yo.
Oo.
Alam mo, hindi tama yung ginagawa mo na kumabit sa isang may asawa.
Hindi ako nang agaw o kumabit. Umibig lang ako, friend. Hindi ko kasalanan kung nagkulang si Mary kay Dan. Siguro naghahanap lang si Dan ng magpupuno sa mapagkukulang niya.
Pero Fred, mali pa rin yun. Hindi tama yun.
Wala man lang tayo ng lakad, ano? Boring. Kainit.
Oh, go, go. Bilis.
Uy, tara, Kati. Alis muna tayo. Hayaan natin sila makapag-usap.
Sige.
Sige, dyan muna kayo.
Ah, kamusta ka na?
Okay naman. Ikaw, kamusta ka na?
Mabuti naman din.
Hmm, kamusta na pala kayo ni ano, ni Krizette?
Hindi naman ako sumama sa kanya papunta pala, teka. May sasabihin nga pala ako sa'yo.
Ano yun?
Siguro mas mainam kung maghihiwalay na tayo.
Ano?
Narealize ko kasi mas mahal ko si Mary kaysa sa'yo. Mas matagal yung pinagsamahan namin. At saka noon pa man siya na talaga yung mahal ko.
Wala kang kwenta!
Hindi naman ako sumama sa kanya papunta Amerika eh. Kasi alam naman na ikaw lang talaga yung mahal ko.
Mm. Alam mo, marami nang nangyari eh. Kahit anong pilit nating gawin na ibalik yon, hindi na natin pwedeng ibalik. Nakapag-move on na ako. At alam, alam kong mahal pa rin kita, pero kailangan kong gawin na lumayo. Kung nakatadhana man tayo para sa isa't isa, balang araw, alam kong magkikita pa rin tayo. At pag dumating ang araw na yon, sana pareho na tayong handa at mahal pa rin natin ang isa't isa.
Lumipas ang ilang taon, pinalaki kong mag-isa si Yohan, kasama ng aking mga kaibigan. Hindi ko ramdam ang pangungulila dahil alam ko, balang araw, kikita din kami. Masaya ako dahil kapiling ko ang aking anak.
Siguro ito talagang nakatadhana para sa akin, na makasama ko ang mga mahal ko sa buhay.
Kahit na malayo ka, mahal, iniisip ka pa rin sa bawat sandali. Sa bituin, ako'y nakatingin, minimithi na ito'y tinitignan mo rin. At sa kanya ako'y umaasa, kahit sa isang langit tayo'y magkasama. Kahit na malayo ka, para bang nandiyan ka rin. Ang puso ko'y maghihintay sa'yo hanggang sa'yo muling pagdating.
At totoo nga na ang pag-ibig ay parang isang taguan. Hanapan kayo ng hanapan, magkakitaan man kayo o hindi,
Kahit na tayo'y magkalayo, alam kong tunay ang ating pagsuyo.
iisa pa rin ang tutunguhan nyo. At doon, kayo magkikita.
Bituin ako'y tulungan sa aking kalungkutan, kausapin mo ang langit muli. Kahit na malayo ka, para bang nandiyan ka rin. Ang puso ko'y maghihintay sa'yo hanggang sa'yo muling pagdating. Kahit na malayo ka, para bang nandiyan ka rin. Ang puso ko'y maghihintay sa'yo hanggang sa'yo muli. Pagdating.